Testimonial sa asthma, allergic rhinitis at cataract. Pagkatapos gumamit ng CMD supplementation, Ionique Minerals. Ang pangalan ko ay si Ice Roach, isang 33 taong gulang na residente ng Maynila. Gusto kong ibahagi ang aking testimonial tungkol sa mga kahangahangang epekto ng supplement ng Ionique CMD, isang paglalakbay na nagsimula noong Pebrero 2018. Ang pagsisimula ng aking kaugnayan sa CMD ay hindi lamang isang pakikipagsapalaran sa negosyo. Nagmula ito sa isang tunay na pagnanais na tumulong sa iba. Ako at ang aking kasosyo sa negosyo ay mapanalanging nag-iisip ng mga paraan upang makapag-ambag ng positibo sa aming komunidad sa loob ng mahigit isang taon. Sa pamamagitan ng Divine Providence, ipinakilala kami sa produkto ng CMD na kinilala namin bilang isang pagkakataon upang matupad ang aming layunin ng serbisyo. Noong Pebrero 2018, masuwerte kaming bumuo ng outlet para sa Ionique CMD, isang development na iniuugnay namin sa mas mataas na pagtawag. Sa aming pagsisikap na maunawaan ang mga benepisyo ng produktong ito, nakipag-ugnayan kami sa isang masusing pag-aaral kasama si Dr. Paragos na nagbigay ng mga insight sa mga epekto nito sa kalusugan ng tao. Bilang mga may-ari ng negosyo, naniniwala kami na napakahalaga na maranasan ang produkto mismo. Naging sarili naming test subjects. Kasama sa aking personal na paglalakbay sa kalusugan ang mga pakikibaka sa hika, allergic rhinitis at mga katarata. Pagkatapos isama ang CMD sa aking pang-araw-araw na pamumuhay, nakaranas ako ng mga makabuluhang pagpapabuti. Ang aking mga sintomas sa paghinga ay nabawasan at ang aking mga reaksyong alerhiya ay naging mas mapapamahalaan na nagpapahintulot sa akin na maging mas ganap sa buhay. Bukod dito, ang mga positibong epekto sa aking pangkalahatang kagalingan ay pinalawak sa aking kalusugan ng mata na nag-aambag sa higit na kaginhawahan at kalinawan sa aking paningin. Sa konklusyon, ang aking patotoo ay nagsisilbi upang patunayan ang pagbabagong potensyal ng supplement ng Ionique CMD. Ito ay hindi lamang isang produkto, ito ay isang kasangkapan para sa pagpapagaling na naaayon sa ating misyon na pagandahin ang buhay ng iba habang tinutupad ang isang layunin na lampas sa kita. Sa pamamagitan ng paglalakbay na ito, nasaksihan ko mismo ang malalim na epekto ng CMD at nananatiling nagpapasalamat sa pagkakataong ibahagi ang karanasang ito. Testimonial sa vertigo, rheumatism, at leg cramps. Pagkatapos gumamit ng CMD supplementation, Ionique Minerals, ibinahagi ni Liline Pangilinan, isang batikang guro sa pampublikong paaralan na may 24 na taong karanasan at background sa guidance counseling, ang kanyang kahanga-hangang paglalakbay sa supplementation ng CMD. Pagkatapos magtrabaho sa ibang bansa, bumalik siya sa Pilipinas at ipinagpatuloy ang pagtuturo sa ikalawang baitang sa Daraga North District.
Nagsimula ang pagbabagong karanasan ni Lailane sa kanyang paglalakbay sa Naga, kung saan nakatagpo siya ng mga sintomas na nakakapanghina ng leg cramps, vertigo, at rayuma na nakakaapekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Sa kanyang pagbisita, ipinakilala siya ng isang kaibigan sa Ionique CMD, isang ionic mineral supplement. Nag-aalinlangan ngunit may pag-asa, sinunod ni Lailane ang payo ng kanyang kaibigan at uminom ng 15 patak ng suplemento. Sa kanyang pagkamangha, ang mga resulta ay kaagad at malalim. Iniulat niya ang kumpletong pagpapagaan ng kanyang rayuma, nalutas ang mga cramp ng binte, at tumigil sa pagkahilo. Namangha si Lailane sa pagiging epektibo ng Ionique CMD na idineklara itong isang pagbabago sa buhay. Humanga sa kanyang positibong karanasan, bumili siya ng 120 mililitro na bote at 30 mililitro na bote mula sa kanyang kaibigan, si Ma'am V. Hearn, at nakatuon sa regular na paggamit ng Ionique CMD. Simula noon, nagkaroon na siya ng makabuluhang pagpapabuti sa kanyang kalusugan na walang umuulit na sintomas ng pagkahilo, cramps o rayuma. Itinatampok ng testimonial ni Lailane ang mga potensyal na benepisyo ng Ionic Mineral Supplementation, lalo na para sa mga individual na nakikipagpunyagi sa mga katulad na karamdaman. Binibigyang diin ng kanyang kwento ang kahalagahan ng pagtuklas ng mga alternatibong solusyon sa kalusugan na maaaring humantong sa pinabuting kagalingan at kalidad ng buhay. Ionique Concentrated Mineral Drops, isang mahalagang sangkap para sa kalusugan. Ang kakulangan sa mineral ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan at iba pang degenerative na sakit. Ayon kay Gary Price Todd, MD, sa kanyang akdang Nutrition, Health and Disease, ang katawan ng tao ay nangangailangan ng hindi bababa sa 60 trace minerals upang mapanatili ang isang estado na malayo sa sakit at karamdaman. Samantalang si James Balch, MD, sa kanyang Prescription for Nutritional Healing ay nagsabi na bagaman hindi mamamatay ang tao nang wala ang suplementong mineral, hindi maibabalik ang magandang kalusugan kung ito ay nawala. Itinuturing niyang mahalaga ang mga simpleng nutrisyenteng ito bilang bahagi ng mga kinakailangan sa proseso ng pagpapagaling. Dagdag pa ni Renato U. Paragas, MD, sa The Number One Reason Why You're Sick, pinaliwanag niya na ang tubig at mga mineral ay mga likha ng Diyos na nagsisilbing sagot sa ating mga dalangin para sa kalusugan at pagpapagaling. Sa pagdaan ng mga taon, ang Ionique Concentrated Mineral Drops, CMD, ay patuloy na nagbibigay ng sustento sa buhay. Nag-aalok ito ng mga kinakailangang mineral na tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan, kagalingan at mahabang buhay, isang patuloy na pangako sa nakaraang 50 taon at higit pa.
Ang Ionique CMD ay hindi lamang isang suplemento. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na kalusugan na tumutulong sa bawat individual na mapanatili ang kanilang kagalingan at maiwasan ang kakulangan ng mineral. Sa mundo kung saan ang tamang nutrisyon ay labis na mahalaga, ang Ionique CMD ay nariyan bilang isang mapagkakatiwalaang kapartner sa kalusugan.
Start with Sergio, meron pong anim na sustansya na ang tawag po natin are essential nutrients na kailangan ng ating katawan. Ito po yung carbohydrates, protein, fats, vitamins, minerals, and water. Doon sa anim na nabanggit ko, yung unang apat, yung carbohydrates, protein, fats, at saka yung vitamins, ito po ay commonly na nakakain naman ng ating mga kababayan. Di ba? Kung kakain ka ng kanin na may kasamang ulam, usually kasama po yan. Ngayon, there were studies dating back 1936 na nagsasabi, yung lupa po natin ay kulang na sa minerals. So, since yung vegetation po ang pinakaumpisa ng food chain, di ba? Tulad mga hayop, kumakain sila ng halamanan, pero tao, kumakain din ng mga vegetables, pati yung mga animals na umaasa dito sa mga halamanan na ito, kakulangan ng minerals dito sa ating kinakain starts right from the source. At sanhi po niyan, there were several studies na ginawa at sabi, pag kulang ng minerals ang ating katawan, may mga bagay-bagay na yung tinatawag natin na physiologic functions ay hindi magaganap. Kasi sa lahat ng mga sustansya na kinakain po natin, ang minerals lang po ang nagbibigay ng kuryente. So tulad ngayon, brown out. Di ba? So tawag sa medical parlance po ng minerals is electrolytes. So napakahalaga po yan.
Ah, okay.
Opo.
Aha. So sa medical parlance, ang tawag po sa mga minerals ay sila yung mga electrolytes.
Siya lang po kasi nagbibigay. Opo. Opo.
Yung nagbibigay ng kuryente.
Opo. Opo.
Kailangan po pala yung iniinom mong tubig ay sapat yung mga mineral na nasa tubig.
Opo. And then water. Kaya ang concept po natin is tubig at mga mineral.
Tubig at mineral. Oh.
Kasi ang water also would play vital role sa ating katawan. Kasi ang katawan po natin, adult but ang pangunahing sangkap po kasi ng aming Ionique Mineral Drops is magnesium. Ang magnesium po, although maraming forms ng magnesium, ang amin po kasi is magnesium chloride. It is one of the best forms of magnesium. So, ang effect po ng magnesium sa ating katawan, siya po yung pampakalma.
Aha.
Ngayon, kung yung katawan niyo po is overstimulated, paano kayo tutulog kung gising na gising ka?
Oho.
So, kung sa sasakyan, yung magnesium is parang siya yung preno, hindi siya accelerator. The problem with people today kasi, ang people today, they rely more on coffee as their beverage of choice. Ang caffeine po is a stimulant.
Correct.
So with that, gising na gising po sila. Ngayon, ang ginagawa ng ating Ionique with yung magnesium chloride as main ingredients, kina-counteract niya po yung effect niya yan. Kaya, pag kalmado ang inyong utak, masarap po ang tulog. Opo.
Mineral drop.
Kaya ako, I usually inform yung mga patients ko, kung maaari, iwasan <laughs> nila yung inom.
Yung kape.
Actually, hindi lang kape, kundi any caffeinated beverage. Tulad ng soft drinks, tsaa, coffee, energy drink, chocolate.
Ah, okay. Ay, yung tsaa, Doc, ang tsaa is may caffeine din yun?
May caffeine din po yan. Opo. Kasi po, Sir Joe, hindi alam ng karamihan ng ating mga kababayan, itong caffeine is only found in plants. Kasi ang caffeine po is the plant's natural pesticide. Para maiwasan yung mga uod na ngangat-ngat sa kanya, okay, they need the caffeine.
Okay.
Kasi caffeine will alter their pag-iisip. So, yung uod either lalaglag doon sa puno or makakalimutan yung mag-camouflage.
Oo.
So, darating ngayon ibon, kakainin siya.
Oo. Makakain siya.
Opo. So, that is the way the plants protect them.
Ah.
So, kasi ang mga halaman, wala po silang kamay na pwedeng, di ba, itaboy yung uod or whatsoever, kung ano may nagpe-prey sa kanya.
Tama.
Kasi kung hindi niya gagawin yun, mauubos siya. Ngangat-ngatin ng uod.